Ngayon ng gulay. Ayan, nagpainit na akong tubig. Meron ng sibuyas at saka at saka bawang. Ayan, ito yung ating gulay guys. Papaya, kalabasa, sigarilyas, sitaw, at saka meron tayong siyempre saluyot. Ayan na siya guys. Ayan, mag-start na tayo guys magluto. Lapit muna natin yung camera. Ayan. Ayan guys. Saka, meron akong dry na hipon. Tsaka merong maliit na tinapa. Tsaka daing. Kaya isahog ko na lang guys. Tsaka ito. Mamaya ko na guys ilagay. Ilagay ko muna una yung kalabasa natin. Kasi ito ay, ayan. Ayan guys. Oh, sorry. Ayan. Ilagay natin ang kalabasa. Pagpakulo, mabilis lang to guys. Sunod natin yung sigarilyas. Takpan muna natin guys. Konting kulo lang. Tapos ilagay na natin yung sunod. Alright. Ayan siya guys. Tan taran. Ang sarap ng ating gulay ngayon. Kaya kahit dito ako, ako sa ibang bansa, mas pinili ko magluto ng ating gulay. Mm. Ang sarap guys ng sabaw. Ilagay ko na, meron kasi akong natural na maliit na daing. Tsaka may bangus. Kaya ilagay na natin guys para may lasa. Tsaka yung daing. Ayan guys, yung dry na hipon. Para masarap siya. Ihalo na natin guys. Tan, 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 tan. Ito yung ating gulay ngayon. Ito yung gulay na makita natin sa uh, kanta na bahay kubo. Pero ito ay kalabasa, papaya, sigarilyas at papaya lang. Yan guys. Ayoko kasi yung ma-overcook siya. Kaya ilagay ko na yung sigarilyas kasi ito ay medyo, medyo ano din guys, medyo matigas na gulay. Mm. Maglagay tayo guys ng asin.
Konti lang. Kasi magdagdag na lang tayo mamaya kung medyo ma kulang yung asin. Ayan guys, ilagay ko na yung sigarilyas. Ay, may nasama na sitaw. Ayan guys. Ang sarap ng ating gulay ngayon. Ito guys, yung gusto-gusto ko, yung puro gulay. Shout out sa aking mga followers at saka viewers at saka sa aking mga friend. At sa mga mahilig sa gulay. Ayan. Puro gulay tayo ngayon. So guys. Ayan. Ihalo ay may sitaw. Ayan guys, ang ating gulay ngayon. Sarap. Ayan. Ayan. Chan, charan, charan, chan. Ti, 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 ti. Kayo guys, ano yung gulay nyo dyan? Ayan. Ilagay ko na yung sunod is sitaw. Para guys, sabay-sabay na hindi siya hindi siya ma-overcook. Ayan. Yung last, sunod ko na ilagay is, is papaya. Ayan guys, papaya. At saka last, yung saluyot natin. Hindi ko natatakpan guys kasi para hindi mag-iba yung kulay ng gulay. Yun yung ginagawa ko pag magluto ako ng gulay. Pag kumulo na yung tubig, hindi ko na tinatakpan yung aking kawali o kaya palayok. Parang konti yung ating sabaw. Magdagdag tayo. Ay, ang sarap nitong mamaya guys. Tapos meron pa akong tuyo. Nako. Yan guys. Iano natin para mapailalim yung ating sitaw. Konting kulo lang. Ayan yung ating bangus. At saka maliit na daing. Yan sa guys. Ang sarap ng ating gulay ngayon. Ayan. Tikman natin yung asin. Wow. Medyo kulang pa. Maglagay na ako ng kaunti kasi ayoko din ng maalat. Mas maganda yung kahit kulang sa asin, may remedy tayo na magdagdag ng asin kaysa maalat guys, di ba? Sarap sa gulay, manamis-namis.
Ito yung gulay na gusto ko guys. Gulay as in gulay. Sarap ng sigarilyas. Sitaw, kalabasa. Yan guys. Ito is natira na tinapa. Tsaka meron akong daing guys. Kaya nilagay ko na rin. Tsaka yung bangus. Kahit konti-konti lang. At least malasa siya. At tsaka meron akong dry na hipon. Yung maliliit. Yung tawag dyan sa amin is kalkag. Ilagay ko na guys yung papaya. Para yung last ko na ihalo dito is saluyot. Yan. Ito yung mga paborito natin na gulay. Yan guys. Ihalo ko para yung papaya is maluto siya. Sandali lang naman to. Yan guys, yung ating gulay. Yung last ko na ilagay is saluyot. Yan. Ang sarap guys ng aking gulay ngayon. Halik kayo at makikain. Magdala kayo ng kanin. Yok-yok lang. Pero marami din akong sinaing. Ay. Tikman natin yung sigarilyas natin. Mm, tama lang siya. Dry na pa siya. Hindi pa siya luto. Sa timing lang to. Parang kulang yung aking sabaw kasi hindi talaga ako guys. Ayan. Maglagay ako guys ng kaunti lang. Talagang kaunti lang nito. Ayan. Dagdagan natin ng kaunti. Ay, yung asin magdagdag din tayo ng kaunti. Ay, ang sarap guys. Mahilig talaga ako guys sa gulay. Kaya talagang bumibili ako nito para makumpleto ko na iluto. Ayan. Sarap ng ating gulay ngayon. Last ko nilagay dito is saluyot. Ayan guys. Ang sarap, sarap, sarap ng ating gulay. Ilagay ko na guys yung ating saluyot. Ito na yung last. O M G, ang sarap.
Kahit wala na akong ibang, wala na akong pork o kaya ibang meats guys, ito ay sapat na sa akin. Yung puro gulay. Tsaka may kanin. Ayan. Pag laki ka sa probinsya at laki ka sa bukid, ito ay sapat na. Diba guys? Ay, ang sarap. Ayan guys, ang sarap ng ating gulay ngayon. Ayan. Iyan ko siya ihalo. Para pag makulo na siya, is maluto na. Ayan. Ayan. Ayan guys. Luto na yung ating gulay. Mm, ang sarap. Guys, ang sarap ng sabaw. Ang lasa, manamis-namis. Ayan. Ready to eat na. Ayan. Thanks for watching. God bless. Halika kayo, kakain na tayo guys. Ayan. Yung ating gulay. Iskalabasa, papaya, sitaw, saluyot, sigarilyas. Ayan guys. Tsaka may mayroong maliit na daing na nilagay ako doon. Tsaka dried na hipon. At tsaka yung may kaunting bangus. At tsaka may maliit na tinapa na isda. Ayan guys. Chan-charan. Kain na tayo guys. Thank you for watching. God bless everyone.